Sangguniang Kabataan ng Barangay Subol namahagi ng gamit eskwela mula sa kinder hanggang sa senior high school na mga mag-aaral. I-detalye mo yan, Arya Lea.
Ayan, at magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa bayan ng Guimba at lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook Live streaming ngayong araw. Nagkaisa ang buong Sangguniang Kabataan ng Barangay Subol, Guimba, Nueva Ecija sa pangunguna ni SK Chairman Jun Marta Bangay at pito ng kanyang mga kasama sa pamamahagi ng libreng gamit eskwela sa kanilang komunidad. Dahil ramdam nila umano ang kagawatan nitong pagbubukas ng klase. Kahapon, Agosto 12, taong kasalukuyan, sa ganap na alas 8 ng umaga, ay nagtipon-tipon ang mga estudyante mula sa daycare na may 30 na mag-aaral, sa nursery 6, sa kinder 29, sa grade 1 34, grade 2 27, sa grade 3 50, grade 4 26, sa grade 5 35, at sa grade 6 ay 32. Habang merong humigit kumulang 100 estudyante naman mula sa junior high school at senior high school ang mabibigyan ng libreng gamit eskwela ngayong araw ng Martes, Agosto 13. Sa kabuuan ay may 269 na mag-aaral sa elementarya ang tumanggap ng gamit eskwela kahapon. Ang programa na ito ng Sangguniang Kabataan ng nasabing barangay ay mula sa kanilang pondo na nagkakahalaga ng 28,000 pesos. Ito pa lamang ang pangalawang proyekto nila magmula nang sila ay mahalal at maupo. Katuwang sa programa ng libreng gamit eskwela na ito ay ang libreng gupit na inisponsoran naman ni SB Ken Choa Natividad at SB King Fabros, kung saan may higit 50 na bata ang nagupitan sa pakikiisa din ng Guimba Gay Association Incorporated kasama ni Barangay Kagawad Larkin de Guzman ng Barangay Santo Cristo. Kasamang G, meron tayong panayam kay SK John Marta Bangay hinggil sa programa na ito para sa kanilang barangay. Pakinggan po natin.
Ayan, teka lang daw muna at inaayos pa yung interview. Ay, pagpe-play ng interview. So, nangangahulugan ba, Arya Lea, na lahat ng SK sa bawat barangay ay may ganitong project?
Ah, opo, opo.
Gamit eskwela?
Opo, opo. Meron akong mga nalaman, yes.
Oh, kasi kung ganito na ang mga SK ay isa ito sa mga proyekto nila, yung pagbibigay ng school supplies, no? Sa mga eskwelahan sa barangay from daycare to Elementary, pwede pa nga hanggang senior, ano, kung meron doon.
Senior High.
Abay, magandang project ito.
Opo.
Kasi kesa kung saan lang magamit yung pondo.
Opo.
Sige, pakinggan nga natin yung interview mo doon sa SK.
Makakausap po natin si SK Chairman ng Sangguniang Kabataan ng Barangay Subol, June Marta Bangay. Regarding po kahapon sa pamimigay ng gamit eskwela dito sa Barangay Subol. Magandang umaga, SK Chairman.
Good morning po, Tita Rhea. Ako po ang SK Chairman ng Barangay Subol. Kahapon po ay namigay kami ng school supplies kasama ng aking mga kagawad, secretary and treasurer. Kasama din namin sa aming programa si Consi King Pabros and si Consi Kent Natividad. Kahapon sa pamimigay namin ng school supplies, ang nabigyan namin na students sa Barangay Subol Elementary School and sa daycare, umabot po ng 263 students ang nabigyan ng konting school supplies. At nagbigay din po si Consi King ng libreng gupit para sa mga bata na umabot po ng 50 plus students. And yung libreng lugaw po ni Consi Ken and nagdagdag po siya ng konting school supplies para po sa mga bata. Ang sa school supplies po na ibinigay namin, ito po, binigay po namin ito sa mga bata para po makatulong sa kanilang pag-aaral dahil alam naman po namin sa yung iba pong magulang is nakikitanim lang, yung iba po wala pong kakayanan. Kaya po kaming kabataan ng Barangay Subol is naglabas po kami ng pondo sa pondo ng kabataan para po mabigyan ng konting school supplies at makatulong sa magulang para sa mga batang mag-aaral.
SK, napag-alaman po natin na mamayang hapon, magkakaroon pa kayo ng pamimigay ng gamit eskwela sa junior high at senior high.
Opo, mamayang hapon po, alas 3 hanggang alas 6, pwede nyo pong makuha ang school supplies dito po sa mga estudyante ng Barangay Subol sa junior high school and senior high school po. And sana po, sa konting tulong po namin is ma-appreciate nyo po yung ginagawa ng kabataan ng Barangay Subol.
Ayan, maraming salamat SK Chairman Junmar Tabangay. Yan.
Maraming salamat po.
Ayan, Arya Lea, bawat bata, ilang notebooks ba ang natanggap?
Kasamang G, nakita natin apat yata, mayroong lapis, mayroong crayola, may papel. Kumpleto at nakapack sila bawat isang bata.
Ah, okay.
Apat o anim, parang anim.
Oo. Okay, maganda 'yan para hindi lang, kasi ang nakikita nating project ng mga SK eh paliga ng basketball eh, no? Pero kung idadagdag nila yung mga ganyan na pagtulong, serbisyo sa komunidad, eh malaking bagay.
Opo, tama. Mm.
Sana isunod din nila yung ano, yung pagtatanim naman o pagtatanim sa barangay para oo, para naman eh yung tutukan din nila yung mga kabataan.
Opo. Gulayan sa baryo, oo.
Kasi yan yung nawawala na eh sa mga kabataan ngayon.
Oo.
Puro cellphone, ano?
Mm.
Puro games at masyadong nalulong na rin sa internet.
Opo, tama, opo.
Pero kung meron silang mga inaalagaan na mga halaman, mga puno, ganun ba?
Opo.
No, kasama tong mga estudyante, malilibang na sila, no, sa kanilang ginagawa, nakatulong pa sila sa komunidad, 'di ba?
Opo, opo. Oo, may aanihin pa sila, oo.
Oo. May aanihin pa pagka namumunga na, eh, mag-uuna-una na yan dun sa ano.
Oo.
Kahit nga yung ano eh, nung mga bata pa tayo, nung yun isang nakagisnan ko eh, na nagga-garden sa loob ng school, 'di ba?
Mhm. Tama.
Ngayon ba may garden pa ba sa mga schools?
Opo, opo. Ay, oo, kasamang G sa Barangay Subol.
<clears throat>
Meron kasi dyan isang guro na talagang masipag mag-garden ng mga gulay at nakakakuha siya ng mga seedlings mula sa CLSU, sa Muñoz.
Hmm.
So, ay pinamamahagi niya.
Sino nagtatanim? Yung mga bata?
Yes, mga bata at si Sir Jomar Mariano, yes, ang mga bata.
Sino umaani?
Sila mga magulang, mga estudyante.
Oo. So, hindi naman na teacher lang umaani. <laughs>
Hindi naman, pero talagang mga estudyante ang nagtatanim.
Oo. O, ibig sabihin open to public, lalo na doon sa mga bata para noon matutong kumain ng gulay yung bata.
Opo, opo.
Saka matutong magtanim, matutong magkumain, ayan.
Opo, opo, tama, tama. Taon, oo.
O, nalibang pa sila doon, hindi cellphone ang hawak, 'di ba?
Tama, okay. Opo, opo.
Oo, hindi pa lalabo ang mata nila. O, magandang ano, project yan ng SK.
Mm.
O, di good luck sa kila ano, congrats sa kanila kasi nakatapos sila ng isang project, no?
Oo, hindi, oo, oo.
Eh meron kasi akong alam na barangay, ang project lang eh basketball eh, 'di ba?
Opo.
So dagdagan ng ganyan.
<laughs>
O saka ng mga pagtatanim ng mga halaman na nakakain na.
Oo, saka may malasakit sila, oo. Oo, may malasakit sila sa kapwa, opo, opo.
Yes, oo.
Oo.
Sige, maraming salamat, Arya Lea.
Radyo Natin.